Morning mga palalabs. Kwento ko lang nung nakaraan, last December, nagbayad kami ng insurance. So, sa di namin ina-expect, may tumawag sa amin last time at sinabi na nanalo daw kami sa raffle. So, di kami naniwala. So, tinawagan ko ulit. So, totoo nga. At, ayan. So, ayun ay worth ten thousand uh, gift voucher ng Abenson. So, ayan. Papakita namin sa inyo kung ano yun nabili namin sa Abenson. At tayo ay mag-a-unboxing mga palalabs. So, ayan na nga yung aming nabili mga palalabs. Hindi na namin na-vlog yung pagpunta namin sa Abenson dahil alobat. So, ayan. Iniisip kasi namin kung ano yung wala sa bahay na pwede naming bilhin. So, ayan. Dahil wala kaming mapatugtuga, wala kaming radyo. So, ayan. Bumili kami ng Sony. Ano tawag dyan pa? Home audio system. So, ayan.
Ano to? Pang ano lang to?
Ayan. Congrats, palalabs. O, diba? Minsan may mga blessing tayong hindi inaasahan, mga palalabs.
Pangbugaw lang to ng daga.
So, sabi ko nun, hindi naman tayo madalas na nanalo sa raffle.
Pangbugaw ng ipis. <laughs>
Ma- ano tayo, malas tayo, hindi tayo nanalo sa raffle. For the very first time, nanalo tayo mga palalabs. Kaya naman, thank you, Lord. Sabi ko lang nung December na nung pumasyal kami, nakakita ako ng ganyan. Ang mahal-mahal, nasa thirty plus. Sabi ko, pag nagkapera ako, bibili kami ng ganyan. O, diba?
Maliit lang to eh.
Maliit lang siya, pero sinagot na ni Lord ang uh, cravings ko.
twenty-two. twenty-two lang to. Now, twelve.
<laughs> Cravings. Sabi ko, pag nagkapera, bibili kami. At ayan na nga, diba? Ang bilis ng blessing. Ang bilis ng sagot ni Lord. Kaya naman, thank you Lord sa lahat ng blessings. Unexpected blessings. Nakakatuwa, diba, mga palalabs? Hindi mo inaasahan.
Maganda to sana.
Yung ano, ten thousand uh, gift voucher ng ano, Toyota na napanalunan namin. Sa Abenson po namin yan kinuha at abono pa po ako <laughs> mga palalabs. Dahil yan ay twelve thousand six hundred. So, abono pa ako ng two thousand plus. Hindi na masama. At least nagka-magkakaradyo na kami. Wala kasing libangan dito sa bahay. T V lang. So, ayan. Ano mga kasama niyan?
Remote.
O, ayan, ayan po yung mga kasama.
Plug, auxiliary.
May remote.
Taas to. Sirain kaya yung karton.
Ha? Hindi.
Yan.
Ayan. Radyo, F M, C D, U S B, Bluetooth, at saka hand carry lang siya.
U S B, Bluetooth.
Pwede mo siyang dalhin kung magsiswimming kayo, ganyan. Sa may mga bonding kayo, yan, bitbitin mo lang siya. Yan, pwede siyang radyo, Bluetooth, M M. At kung nagustuhan nyo nga yung video ko na to mga palalabs, ay huwag nyo na rin pong kalimutan i-follow ang ating page. Salamat sa panonood!